Bilang trabaho ko bilang mayor, nandito pa kayo sa Guinobatan, mantakin nyo kung gaano ka kahalaga kayo. Eh, biro mo na, no, first time nanumpa si mayor, nanumpa ako sa kapitan? Hindi sa judge, sa kanya. Oh, dahil nagpapasakop ako dahil ang City Hall nasa Guinobatan. No? So, maulit ko lang, hindi ho biro, I just want to use to smile. Ang gusto ko po ay malaman lang yung numero, iaayos natin doon, and whatever financial assistance na kailangan po ninyo ay tutulong po ang pamahalaan. Huwag na po kayong maghinagpis. Alam ko may hinagpis, pero hindi lang ho ito ang buhay natin. Ang buhay pag walang problema, ay di lahat tayo ay nasa paradise. No? May mga panahon na dumadating yung kalungkutan, pero hindi yung nag, nagsasabi sa atin na yun ang katapusan ng lahat. No? Maaaring hindi sapat ang salita ko para ibsan ang mga nararamdaman nyo ngayon. Hindi ko kaya yon. Pero ang kaya ko lang sabihin sa inyo, hindi yung pagkalungkot ninyo ang dahilan para tayo mabuhay. Dahil hindi mahalaga kung ilan man tayo nalungkot, pero ang mas mahalaga kung ilan beses tayo bumangon para maging mas maayos ang buhay natin. At yun ho ang sinagarantiya ko sa inyo na ang pamahalaang lungsod ng Calapan, hindi salita, lalo na ako, na kayo ay tutulungan. Kung maaring tulungan, ay tutulungan ko. Ah, yun nga lang ho, ay di kailangan din natin kalamayin yung sarili natin at magsikhay tayo para mas maging maayos yung ating buhay. So siguro may dahilan. May dahilan ng lahat ng bagay kung bakit kailangan mangyari ito. Ah, hindi ko alam kung ano yon, pero marami rin sa buhay ko na pag binibigyan ako ng kabiguan, tinatanggap ko lang dahil siguro may mas magandang darating at may dahilan ng Panginoon kung bakit pwedeng mangyari sa buhay natin yon.